Hey sa inyo mga ka-riders, so for today's video ay pag-usapan naman natin ang Yamaha Mio Sporty at alamin natin kung ano nga ba yung specs and features nito at magkano nga ba yung cash price at monthly installment ng motor na ito kung balak nyo kumuha ng ganitong motor at sulit pa rin ba siya ngayong taong twenty twenty-four. At dahil nauuso na ang mga scooter sa Pilipinas ay isa rin ito sa unang sikat dito sa Pilipinas at pangarap noon ng karamihan.
Sumik na scooter bike dahil
Dahil sa pagiging popular nito dito sa Pilipinas ay nagkaroon na rin ito ng iba't ibang version.
ay
At ngayon na alamin natin kung ano nga ba yung engine specification ng motor na ito.
on
Ang Mio Sporty ay merong engine type na air-cooled, four-stroke, single overhead cam, two valves at may engine displacement naman ito na one hundred fourteen c c at may bore stroke naman na fifty point zero by fifty-seven point nine millimeter at may compression ratio naman na eight point eight is to one at kaya naman umabot ang kanyang maximum horsepower sa five point seven kilowatts at eight thousand five hundred R P M at may maximum torque naman ito na seven point two newton meter at five thousand five hundred R P M. Ang fuel system naman ito ay pinapagana pa rin siya ng carburetor engine at may fuel tank capacity naman na four point one liters at may fuel consumption naman na forty-five kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider.
M
Dahil alam na natin yung specs ng motor na ito, punta naman tayo sa features na meron sa Mio Sporty. Ang headlight pala ng Mio Sporty ay gumagamit pa rin ng halogen bulb, pati yung kanyang turn signal light dito at daytime running light.
T
Pero kahit ganun pa man, napaka-pogi rin naman ang itsura at visible pa rin naman ito sa gabi. Pagdating naman sa kanyang braking system, meron tayong round design disc brakes dito at naka single piston caliper at naka front telescopic at may size naman ng gulong niya dito sa harapan na seventy ninety by fourteen at tube type pa ito guys, hindi pa siya tubeless. Pagpunta naman tayo dito sa kanyang likuran, ang taillight pa rin nito ay naka bulb type, bulb type rin ang kanyang turn signal light dito.
Bless.
Ang kagandahan lang ay naka built-in ito kaya maiwasan natin ang pagkasagi or pagkabali ng ating turn signal light dito sa likuran. Pagdating naman sa braking system sa likuran ay gumagamit pa rin ang motor nito ng mechanical leading trailing drum brakes. At pagdating sa kanyang suspension dito ay gumagamit ito ng single shock absorber unit swing. At may size naman ang gulong niya dito sa likuran na eighty ninety by fourteen at tube type rin ito guys. So yung motor nito hindi pa gumagamit ng tubeless.
Ito naman tayo guys sa kanyang switches. So dito sa kabila meron tayong electric start. Meron tayong patayan ng ilaw dito sa taas. Yan yung kanyang patayan ng ilaw guys. At dito naman tayo sa kabila, check na natin. So meron lang siyang high and low dito. At sa baba naman meron tayong turn signal light at busina. So yan lang yung mga switches niya dito sa left hand. Dito naman sa kanyang ilalim ay nandyan ang kanyang choke sa kanyang carburetor.
Dito
At pagdating naman sa kanyang ignition system ay katulad pa rin ito sa dati. So naka-shutter key pa rin ang motor nito. Yan, at meron tayong mga pocket dyan sa bawat gilid. Lagayan ng mga Gamit na hindi gaano kalakihan. Siyempre, hindi rin mawawala ang second option natin na kickstarter para sa motor na ito. In case man malubat tayo, ay hindi tayo mangangamba na hindi makakaandar ang motor natin.
Panel gauge naman ng motor na ito ay analog type pa, pero kahit ganun pa man ay marami ka rin namang information na makikita dyan na tamang-tama lang sa iyong pagdadrive.
At
Meron din tayong flat footboard dito at may rough texture naman ito guys. Bagay na bagay talaga ito kung marami kang dala, lalo na kung gamitin mo ito pamalengke.
At titignan naman natin yung kanyang storage dito sa kanyang upuan. So may maliit din tayong lagayan dito na hindi gaano kalakihan, pero kasya dyan yung mga di gaano kalakihang mga gamit. Yan lang kalaki yung kanyang storage box dito sa kanyang ilalim ng upuan. Pagdating naman sa kanyang forma ay napakapogi pa rin naman talaga ng Mio Sporty na kahit old specs and features pa ang gamit nito ay kaya pa rin makipagsabayan sa mga motor na mas advanced. Alam nyo man na hindi rin to nawawala sa mga drag race at sa mga motor show. At kung balak nyo naman kumuha ng installment or cash sa motor na ito, ilalagay ko na lang dyan sa screen yung presyo at yung kanyang monthly installment. Basahin nyo na lang guys. At ito naman ang ating pwedeng pagpiliang mga kulay ngayong taong twenty twenty-four. Ang una, magenta. Pangalawa, matte black. Sumunod, cyan metallic. At yung panghuli ay matte blue. Anong masasabi niyo sa video natin ngayon? Maaari kayo magkomento dyan sa baba. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload ko dito sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood at para sa susunod na review, abangan.